Ilang taon na po kayo, Tay?
50 na ako, ma'am.
Tanong ko lang, Tay, araw-araw po ba kumikita kayo dito sa pagtotrolley niyo sa riles?
Depende, ma'am, sa ano, <laughs> sipag mo.
Magkano po inaabot?
Mga ano rin kami, mga 400, 300.
Kumbaga kasya lang po sa ano. So ito pong trolley, ginawa nyo lang po ito. Kayo lang po ang gumawa nito, yung sit-up, yung ganyan.
Opo. Opo, ma'am.
Kayo lang po ang gumawa. Ay, magandang hapon po sa inyo. Ano po pala ang pangalan niyo, Tay? Pwede ko itawag sa inyo?
Na Lady na lang, ma'am.
Ano po?
Lady.
Reggie?
Oh, Lady.
Leggie?
Oh, ma'am.
Aba, kakaiba yung pangalan ni tatay, ah.
Oo, unique yan. <chuckles> 50 na ako, ma'am.
Ilang taon na po kayo, Tay? Aba, bata pa pala kayo.
<chuckles>
So, alam po ninyo ako ever since na bata po ako dahil ako lumaki at pinanganak San Andres, Bukid, Maynila. Kaya ako talaga aware ako sa riles, yung mga nakatira po sa riles, yung buhay ng mga tao po sa riles sapagkat yung San Andres, nadadaanan po ng riles yan.
Squatter. Really.
So, curious lang po ako, matagal na po ba kayo sa riles, sa tabi ng riles nakatira?
Yes, ma'am. Mga 30 years na, ma'am. 1989 din eh.
So, matagal na po kayo.
Hmm.
Dito na po kayo, binata pa po kayo nun siyempre nung paano po kayo napunta dito sa riles?
Mm. Kasi nangungupahan dati kami doon. Tapos palipat-lipat hanggang sa nakabili kami ng yung magulang ko nakabili ng lote diyan.
Mm.
Yun, oo.
Dito po sa may riles malapit. Ah, okey. So, kumbaga dito na talaga po kayo matagal nakaresidente dahil po sa inyong magulang ba?
Relocated po kami. Oo.
Tay, actually po, kaya ako pumunta rito dahil siyempre bukod sa gusto ko pong maranasan dito yung sumakay po sa ano po bang tawag niyo rito?
Trolley, ma'am.
Trolley. Dito po sa trolley kasi gusto ko po sa riles, takot lang po ako sa tren.
<chuckles>
Pero dito sa trolley, hindi po ako takot. Gusto ko lang po malaman, Tay, ito bang trolley, mula noon pa talaga ito na po ang hanap buhay ninyo?
Hindi naman, ma'am. Nung una, parang pastime pastime lang. Nung ano, ngayon
Paano po na-create itong trolley? Dahil ba malayo yung napupuntahan o para meron kayong transportation, madali kayong makapunta o talagang talagang nakita niyo siya na pagkakitaan po, kumbaga hanapbuhay?
Nung una talaga parang libang-libang lang talaga, ma'am, kaya ngayon kasi nagkaedad na ako parang mahirapan ako makahanap pa ng trabaho.
Ah, okey.
Kaya parang nasanay na rin ako dito.
Naisipan niyo. So ito pong trolley, ginawa niyo lang po ito? Kayo lang po ang gumawa nito, yung set-up, yung ganyan?
Oo.
Kayo lang po ang gumawa.
Opo, ma'am.
So, tanong ko lang tay, araw-araw po ba kumikita kayo dito sa pagto-trolley niyo sa riles?
Depende, ma'am, sa ano, sipag mo. Pag ano, halimbawa, 'pag may pasok kung PUP mga estudyante, maganda agad ang kita.
So ang mga pasahero niyo hindi lang po dito sa may riles nakatira kundi yung mga gusto lang mapabilis din yung kanilang biyahe.
Oo, oo.
Eh, paano po tay kapag merong ano, may tren?
Eh, inaalis namin malalaman naman namin kaagad yan 'pag may tren.
Ah, so kahit po merong tren, yung operation tuloy pa rin, kayo po talaga nagto-trolley pa rin?
Mm.
Ah, gano'n po. So kumbaga talagang nire-risk niyo din yung buhay niyo kasi ang tren hindi mo masabi 'yan, yung mga aksidente po. So, magkano naman po yung kung puwede lang maitanong, magkano po ba yung pamasahe 'pag sumakay ako sa trolley?
Sa ngayon, ma'am, kasi nagtaas na kasi kami ng ano, kasi dahil sa kawalan na ng pasahero, saka yung panahon pa ng pandemic, kasi hindi kami pwede magpuno na. Hanggang dalawang pasahero lang, umaalis na po kami.
Mm.
Kaya ang singil namin sa kada isang tao, 20.
20. So, eh, paano po nung wala pang pandemic kumbaga, yung ano po yung normal talagang kinikita po ninyo? Kung halimbawa, ilang pasahero po ba ang nagkakasya dito sa trolley ninyo?
Mas maganda, ma'am. Bale 10 pasahero 'to, ma'am, eh, yung ito.
Ah, 10, lima-lima.
Oo, lima-lima po.
So, magkano po ang singil niyo doon?
₱10 ang isa noon.
Ah, ₱10. So, kung 10 siya, 50.
Bale 100.
Ah, 100 pala kasi nga 5, 5, 10.
5.
O tama, 100. Ibig sabihin ba tay, yung biyahe niyo na 'yan kung sa maghapon po, sa pagto-trolley ninyo, magkano po ang kinikita niyo sa kabuuang araw?
Noon, ma'am, noon maganda ang kita namin, kumikita kami mga 700, 800.
Ah, wow. Kumbaga yun yung panahon po talaga na kalakasan.
Kalakasan.
Ba't ngayon po, magkano na po ang kinikita ninyo?
Parang ano lang, pantawid na lang ata 'to ano, minsan nakakatsamba rin. Pagka minsan na ano, may mga namamasyal ano, pero hindi pa naman
Magkano po inaabot?
mga nakakaano rin kami mga 400, 300.
Kumbaga kasya lang po sa ano.
Mm.
Ilan po ba ang anak niyo tay?
Sa ngayon, ma'am, wala akong ano, eh, pero may mga kasama ako diyan sa bahay namin, mga wala rin kaming trabaho, eh.
Hindi, yung anak po ninyo, yung ah, wala pa po kayo.
Ah, wala pa akong anak, binata pa ako.
Wow, binata pa pala.
Na
So, ang kasama niyo po sa inyong tahanan?
oo, kapatid ko tsaka mga pamangkin ko.
Ah, okey. So, kumbaga kahit na wala pa kayong anak pero talagang nagsusumikap din kayo kumita.
Ano po ito tay, Monday to Sunday, walang pahinga?
Oo, ma'am.
Talaga po? For how many years niyo na po ito ginagawa?
Pahinga lang Nag-umpisa ako dito ma'am nung ano, eh, itong ano talaga naging aktibo talaga ako dito mga 20 years na.
Wow, 20 years. Grabe, kamusta naman yung paa niyo, tay?
<laughs>
<chuckles> Kasi paano niyo ho ba pinapaandar ang trolley? Curious lang po ako kasi kung sa TV, di ba titignan mo siya ang bilis-bilis. So, paano niyo po napapaandar? Inaano, tinutulak niyo lang?
Tinutulak talaga ma'am tsaka yung hmm.
Ng paa ninyo? Mula po saan 'yan? Mula saan po ang umpisa?
Hanggang sa dulo pa, hanggang dulo ng ano, diyan sa dulo tapos hanggang doon sa may PUP.
So, balikan po 'yan, talagang mano-mano.
Mm, mano-mano talaga.
Wala ho ba kayong nararamdaman? Hindi kayo napapagod?
Minsan pagka sobrang pagod yung paa mo siyempre yung tuhod mo
Sumasakit. Eh, paano kung umuulan? Kung halimbawa talagang ano, maulan?
yun.
Paano niyo, buti hindi po kayo nadudulas or ano.
Ma'am, biyahe pa rin kami.
Eh, lalo na mabato-bato pa naman kasi hindi naman gano'n kaayos po ng semento ng riles.
Oo nga, eh. Pero pagka ganyan maulan ma'am, anong ano,
Talagang papahinga rin kayo, humihinto?
hindi minsan papahinga.
Kaya lang malakas pa rin kahit na umuulan.
Mm.
May mga pasahero pa rin kayo.
Oh, meron pa naman.
Hindi ho ba kayo nag-try na maghanap ng ibang trabaho? Kumbaga, siyempre hindi ko naman po inaano, kaya lang siyempre mahirap, mano-mano.
Mm.
Kayo ho ba hindi nagsubok na makahanap ng ibang pagkakakitaan?
Nagsubok din ma'am mga ano, mga construction minsan, construction, extra-extra.
Ah. Pero kumbaga ito talaga yung binabalikan niyo na talagang siguradong meron kayong
Oo. Nasanay na yung katawan ko dito.
Actually tay, tignan mo po yung paligid. Hindi naman sa pag-aano, kaya lang, hindi ho ba ito, wala ho bang nagme-maintain na ito ay maging malinis? O at least wala sanang mga basura.
Wala nga, eh. Kaya nga ma'am, kasi ngayon lang 'to nangyari, sa panahon ngayon kasi gawa ng maggigibaan yung mga
Nagigibaan ng ano po, kasi nga ginagawa yung skyway doon.
oo. Yung mga binangkit.
Pero noon hindi naman ganito talaga siya.
Oh, hindi naman ganyan kadumihan.
Pero ang tanong ko tay, dahil dito kayo nakatira, sino po nagme-maintain nitong riles, yung kalinisan, yung maging maayos?
Kami-kami rin talaga mag-aano niyan.
Kumbaga kayo-kayo rin po talaga sa magkakapitbahay, hindi talaga galing sa PNR or ano, talaga po.
Mm, Hindi ma'am.
Aba.
Minsan pagka yung mga damong mata maano na, mga puno na mga sanga, PNR na 'yan. Sila nag-aano niyan, kasi maano ng tren 'yan, eh.
Hindi kasi ang iniisip ko po 'pag aandar kayo siyempre yung kalusugan niyo rin, nakakaamoy kayo ng basura.
Mm, mm.
Yung siyempre hindi mo masasabi minsan baka masugatan kayo o ano.
Pero 'pag nakakaapekto naman sa amin tinatanggal na namin siya.
Kayo na mismo po ang nag-aano, naglilinis.
Oo, kami na.
Okey.
Karamihan ho ba ng hanap buhay dito na nakatira sa tabi ng riles? Ito po ba ang hanap buhay, yung pagtotrolley po?
Noon, nung ano, yung wala pang pandemya.
Ah, talagang ito po yung pinaghahanap buhayan.
Kasi marami talagang trolley talaga dito sa Tabiris, ang dami niyan.
Grabe, ang galing nyo naman. Kasi ako hindi pa nga dumarating yung tren, natatakot na ako. <laughs> Sabihin, ito araw-araw nyo pang ginagawa. Eh, paano halimbawa po, di may pasahero kayong ganyan, punta kayo doon. Eh, paano kung parating yung riles doon? Ano pong gagawin nyo kung may parating na tren?
Eh, ma'am, kasi pagka doon manggagaling yung tren, magsasalisi kami.
Hindi, halimbawa nga po, kung pag ganito.
Pag ganito.
Opo, paharap sa inyo.
Bali, ay pasalubong sa amin sa ano, hindi
Hindi naman nagkakataon na isang lane lang yung tren. Talagang sinasalungat nyo kung saan. Talaga po. Hindi, pagka nandyan yung tren, ano po ito, binubuhat?
Binubuhat namin.
Ah, aba. Talagang madiskarte talaga mga Pilipino, ibang klase talaga. Kasi sa ibang bansa, hindi po pwede itong trolley. <laughs> Diyos ko, baka maanuhan tayo. Pero dito sa Pilipinas, nakita natin, ang Pilipino talaga po, natural na masipag. Di ba kahit na ito nga, nakita nyo, hanap buhay nyo na itong trolley. What more pa kung nabigyan kayo ng pagkakataon na magkaroon ng livelihood program, na pwede kayong kumita, pwede kayong matuto. Pero sa akin lang kaya, kumbaga curious lang po ako, yung hindi sa pagtotrolley, huwag niyo po isipin. Kayo po ba, nung bata kayo, ano po ba yung pangarap ninyo? Yung sabihin, yung gusto niyo rin maging paglaki niyo.
Siyempre, yung mga yung dati, pinangarap ko dati, magpulis, bata pa ako.
Ah, talaga po. So, yun ang gusto niyo, maging pulis. So, ano po ba yun? Kumbaga, yung magulang niyo po ba nandiyan sa inyo? Or nasabi niyo po ba sa kanila na gusto niyo magpulis paglaki niyo?
Yung bata pa ako, siguro yung elementary lang. Elementary pa ako.
Ah, okay po. So, hindi lang natupad yung pangarap dahil lang sa kahirapan, ano po? Asan po si nanay tsaka si tatay niyo?
Wala na po, ma'am. Ulila na po kami.
Ah, talaga po. Nung bata pa po kayo yan.
Mga year 2000, namayapa na sila.
So, ibig sabihin tay, yan ang naging dahilan kung bakit hindi na kayo nag-asawa.
Parang gano'n na rin siya.
Hindi po yung totoo. Pasensya na kayo, personal life.
<laughs>
Pero hindi po. Kasi nagulat ako, wala kayong anak, wala po kayong pamilya. Bakit po? Talagang pinili nyo na huwag magkaroon ng pamilya, anak, or
Hindi naman sa ganun.
Or ayaw nyo din talaga sila mahirapan din?
Hindi naman kasi pag lalaki ka, siyempre gusto mo rin
Magkaroon ng sariling pamilya, opo.
Natakot na ako.
Ah, natakot din kayo.
Natakot na ako kasi marami nang Kumbaga sa nagkaroon ng problema kami sa ano, yung mapapangasawa sana. Nagkaroon kami ng problema sa relihiyon lang.
Ah, okey. Ah, okey. Pero talagang gusto niyo rin po sana magkaroon ng pamilya. Kamusta naman po ang ano, ang sitwasyon po dito ng mga kapitbahay ninyo, kayo?
Okey naman ma'am, pero sa ngayon wala na gano'n, takot na rin kami kasi ano, eh, nag-aalala na kami kasi unang-una tatanggalin
Tatanggalin na nga po. Ano po ba gagawin daw dito na ano, nung tinanggal po yung riles?
Ano ata babakuran po ata ito, babakuran.
Eto raw babakuran lahat. So ito po, ano na raw gagawin po dito sa
Hmm. Itataas daw ata nila ito.
Ah, itataas.
Mm.
So gagawing parang LRT?
Hmm. Eh, sabi hindi ko alam, eh, kung gagawin.
Ah, gano'n. Naku, panibagong construction na naman pala tayo. Eh, di paano na kayo dito, maiwanan na kayo sa baba.
Eh, wala, yung sa baba niyan tatanggalin na rin kami diyan, pati yung bahay namin.
Paano na yung hanapbuhay niyo? Yun na nga po, at the same time, problema na, wala na kayong hanapbuhay.
Hmm.
Saan po kayo titira niyan kung sakali?
Yun lang. Hindi naman wala naman kaming magagawa kasi lupa ng gobyerno 'yan, paalisin kami, anong magagawa namin? Sana sa amin lang may maayos lang na sitwasyon.
Pero meron naman po bang sinasabi sa inyo na location kung ire-relocate po kayo?
Meron naman ma'am na sinabi sa amin. Pero malabo pa kasi dine-develop pa lang, eh.
Ah, okey. Yun nga lang, ang mahirap kasi maapektuhan din yung inyong hanapbuhay.
Totoo yun.
So, sa tagal niyo tay na nagaganito, nakaipon ba kayo kahit paano?
Ay hindi.
Ay hindi rin ano, kasi nga mahal ang bilihin.
Oo, totoo yun.
Bale tay, kung tatanungin ko po kayo, kung kayo lang ang masusunod, ano po ang gusto ninyo na itulong sa inyo ng ating gobyerno? Kung kayo lang po, gusto niyo lang mag-wish kayo or meron kayong gustong baka iparating.
Sana kung ako bahala kung mabigyan kami ng ayuda man <chuckles> mga ano. Gusto ko sana kami sana para kahit na ako gusto sana magnegosyo na lang. Hmm.
Pero yung tirahan niyo po, kung bigyan kayo ng relocation area, bigyan kayo ng libreng pabahay, katulad ng programa ng ating mahal na Presidente Bongbong Marcos.
Sana.
Gusto niyo rin po?
Gusto rin.
Aba, yun ang mahalaga. Sabi nga nila, 'pag may sarili kang tahanan, parang meron ka talagang ano, eh, meron kang Security din, oo.
Oo.
Ang tao raw sabi nga nila 'pag may sariling tirahan para kang may paninindigan na rin, eh, parang dala mo talaga sarili mo hanggang lumabas ka.
Oo.
So pangarap niyo po na sana mapabilang kayo sa programa ng mahal na Presidente Bongbong Marcos na magkaroon kayo ng pabahay.
Oo, safety ka na. Opo naman.
Dito po, lalo na yung mga kasamahan po ninyo.
Oo.
Eh kayo maswerte kayo, binata pa kayo.
Yun, eh, gano'n naman yun yung hinahangad lang namin, eh.
Sa hanap buhay naman po, gusto niyo lang magkaroon ng sariling pagkakitaan, like ano po, katulad ng pagkakitaan na gusto ninyo na nakikita niyo na kaya ninyo?
Sa'kin <chuckles> kumbaga sa akin magnenegosyo mga ano, kasi marunong naman akong mag-ano, eh, magluto-luto. Pwede siguro.
Ah, kumbaga pagkain po.
Pagkain.
Marunong kayong magluto, tay? Talaga po.
Marunong.
Anong paborito niyong lutuin?
Ang mga lutong bahay mga adobo, humba, gano'n.
Ah, ano po ba kayo tay, Ilocano?
Bicolano ako, ma'am, eh.
Bicolano. Ah, saan po sa Bicol?
Catanduanes.
Ah, Catanduanes, okey. Kasi ang lola ko sa side ng mama ko sa Bulan, Sorsogon.
Ah, Sorsogon.
Opo. So, baka kahit papaano may related tayong dalawa. Kasi mga Bicolano magagaling magluto. <chuckles> Mahilig sa maanghang. Pero tay, gusto ko lang malaman ninyo na ako sa totoo lang, bilib po ako sa mga kababayan natin na sa kabila po ng ganitong sitwasyon, hindi tayo nawawalan ng pag-asa, hindi tayo nawawalan ng gana sa araw-araw na gusto natin maghanap buhay pa rin, mabuhay, kumita. Ang simpleng Pilipino po kasi magkaroon ka lang ng pagkain sa araw-araw o makakain ka 3 beses sa isang araw. Meron kang tirahan na uuwian, kontento na po tayo, ano.
Oo.
Kaya ako, sa totoo lang po, ang dasal ko rin sa ating mga kababayan sa ganito pong sitwasyon na sana meron pong programa na tututok para sa atin. Kasi iba pa rin talaga kung may katuwang ka eh, meron pong maggagabay sa'yo.
Oh.
Yung gobyerno, yung mga programa po ng mahal na presidente, sana maging gabay po natin lahat para makarating din tayo dun sa kaunlaran din. Kahit hindi naman sobra-sobra, pero at least magkaroon din tayo ng pwedeng masandalan, di po ba, na hindi tayo mapabayaan.
Opo, ma'am. Totoo 'yan, ma'am.
Kung kaharap po ba ninyo ang mahal na presidente, ano ho sasabihin niyo sa kanya? Na gusto niyo sabihin, mensahe o kahit ano po sa kanya.
Alam niyo sana
Pwede po natin, kunwari, ito po yung salamin.
ah
Kaharap niyo ang mahal na Presidente Bongbong Marcos, ano po ang pwede niyo sabihin sa kanya? Na sana tumagos po sa kanyang puso at maramdaman niya ang inyong mensahe po.
sana mahal na Pangulo, mapabilang kami sa ano mo, mga programa mo. Huwag mo sana kaming pabayaan.
Okey lang kung ano, basta simple lang. Makaraos lang. <chuckles> Salamat.
Naku, tay. Tatay, naiiyak-iyak pa kayo, ah.
Yeah.
Ba't po kayo naiiyak?
Hindi na.
Sa hirap ng buhay 'no, tay, ano.
Oo, hindi na.
Sana huwag kayong mawalan ng pag-asa. Palagi po kayong magdasal na ang sandata po ng Panginoon ay laging ibigay po sa atin lahat, sa mga katulad natin na ang hangarin lang naman ay humaba pa yung buhay natin para makapaglingkod po tayo sa ibang tao. Kaya saludo ko sa inyo, Tay. At dahil po dyan, bibigyan ko po kayo ng 5,000 pesos para panggastos niyo po.
Salamat, ma'am.
Ano, Tay? Si tatay natulala.
Ma'am, maraming salamat po.
Tay, ayun po, oh. Hindi, wala pala. Wala palang camera dun. Ayun po yung langit, oh, nakatingin sa atin. Yung liwanag na nakikita po ninyo sa kalangitan, yan po ang ibibigay sa atin ng tunay na pagmamahal. Na magkaroon tayo ng kaliwanagan sa puso at damdamin. At the same time po, yung daan na kahit na madilim, bibigyan tayo ng liwanag para magabayan po tayo. Ano po, ang mensahe ko lang sa inyo, Tay, sana makapag-asawa pa kayo.
<laughs> <chuckles>
<laughs> Never too late. Kasi bakit po? Bata pa kayo, 50 years old lang kayo, Tay. Alam niyo ba na ilang taon na ako?
Hmm.
46 na po ako. <laughs> So, 4 na taon lang pala.
<chuckles>
Anong year po kayo pinanganak?
73 ako, ma'am, eh.
Wow. Talagang nasa 70s pa kayo, so bata pa po.
Oo.
Ay, sana itong 5,000 po. Ito naman yung nakayanan ko lang, ano. Siyempre, di naman tayo bilyonaryo. Bilyonaryo lang sa pagmamahal. <laughs> Bilyonaryo sa pagmamalasakit. Pero ako po talaga naniniwala na ang bawat blessing po na ibinibigay sa atin, nagiging makabuluhan kapag ginagamit po natin sa kabutihan. Kaya sana po makatulong po itong 5,000 pesos. Alam ko, hindi naman siya kalakihan, pero at least po.
Ma'am, maraming salamat, ma'am, sa tulong niyo sa amin.
Opo. Sana tay, huwag niyo makalimutan ako si Mahra Tamondong.
Oo, ma'am, kaya
At least, kung magkasalubong po tayo sa ibang riles, wala na akong kaba <laughs> at kaya ko na maglakad. Sana po maalala niyo rin ako at siguradong-sigurado maaalala ko kayo kasi kayo po ang simbolo ng tunay na Pilipino na nagsisikap at hindi nawawala ng pag-asa kundi kailangan lumaban sa buhay. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po, ma'am.
Thank you so much po.